Subong ang Congress daw may plano nga imbestigaran ang tanan nga mga infrastructure project kag nalakip ang Ungka flyover.
Ti mayo gani kung maimbestigaran man ti usually batian naton, basahan naton, naistoryahan ang solusyon. Wala na ginaistoryahan kung diin ang nagka-diferensya, kung ngaa nagdiferensya gid. Kaya importante na mabal-an taman kung diin nagdiferensya, kung ngaa nagka-diferensya. Agod bala nga ina nga sala, hindi na mahimo liwat. Matinguhaan na nga hindi mahimo liwat na sala, pero ti kung pabayaan ta lang na kung ang rason gid kung ngaa nag-amo na, tagaan ta lang solusyon. Di kung di ta kabalo, may tsansa nga maliwat naman na. So ako ya nagapasalamat ko kung sino naka-conceptualize na nga dapat imbestigaran naman na daw nag ano na mo na-conceptualize na sang na ang isa ka taytay to din sa Isabela, narumpag to.
Sa Isabela.
So importante mayo gid nga no, naistoryahan ang solusyon, pero dapat istoryahan man kung sino accountable.
Yes.
Sino bala may accountability. Wala man sa maayo nga kung panggobyerno kung wala accountability. No? Amo na ginasinggit ta permi kuskan sa barangay yan. Maayo ang panggobyerno kung may ara transparency kag accountability. Dapat ma-exact gid ang accountability.